Oh, ito si Wani. Yan, takilang playboy yan, ha. <laughs> Yan, si Batang.
<laughs> Yan, si Batang.
thirty years na sa Panda. <laughs>
Oh. Dito, dito.
Ano yan, ano yan, kaya?
Hmm.
Sila naman.
Yan, si Sunny, dalawa ang asawa. Si Melvin, ang pogi sa Tarlac. Si Sir Ronald, supervisor namin dito mabait, manglilibre ng kabsa ngayon. Manglilibre ng Barbican. Kasi New Year eh. Si Melvin, oh, nanonood ng porn. Yan. Oh. Si Sunny nanonood ng porn ulit. Oh. Tapos si Wane, ito, minom ng beer.
thirty years. Oh, yung manok, yung manok.
Ito ko.
Ito naman yung manok.
Minom ng beer. Ito ang aming spaghetti. Ito ang handa namin. Ako nagluto niyan. Ito. Ito si Kuya Batang, ang founder ng organisasyon namin. Si Dong Robert. Saka ang manok. Luto namin. Ito. Meron pa kumukulo. Meron pang hilaw. Meron pang pang-mix. Ayan. Basurahan namin kasali. <laughs> Refrigerator. Kwarto namin. Madumi. Ito. Itong kwarto namin. Lahat. Happy New Year. Oh. Tama na, Dong Robert. Dong Robert.
Ayos na.
Inom muna ako.
Oh, sige.
Ah, ito si Wani Lasinggero.
Eh, kaya lasinggero na yan, ha. Okay.